Kinwestiyon ng Commission on Audit ang labis-labis na paniningil ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa mga water concessionaire. Ayon sa C O A, posible kasi itong ipasa ng mga water concessionaire sa kanilang mga consumer na magreresulta ng taas singil sa tubig. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Sa annual report ng Commission on Audit, sinita ang labis umanong paniningil ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa Maynilad at Manila Water. Ayon sa C O A, nangolekta ng higit eight hundred forty-five million pesos ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two na ginastos sa Kaliwa Dam Project, Bantay Gubat at Ipo Watershed Development Program. Pero tinawag itong irregular ng C O A dahil tanging sa mga loan at taunang budget lamang anya maaring humugot ang pondo ang M W S S. Babala ng C O A, magresulta ito ng dagdag singil sa mga consumer. Kaya pinasususpinde ng state auditor ng bansa ang sobrang paniningil ng M W S S sa mga konsesyonaryo. Depensa naman ng M W S S ang paniningil sa paggawa ng Kaliwa Dam nakapaloob sa kasunduan ng M W S S at dalawang konsesyonaryo.
Uh, nung twenty seventeen po, nung nag-change tayo ng project cost uh, to uh, and project uh, modality po ng ating funding from P P P to O D A. So naturally, yung ating pong mga permitting works, uh, land acquisition, resettlement, lahat po yan uh, napunta sa responsibility ng M W S S. Kaya po tayo nagkaroon ng Memorandum of Agreement between M W S S and the two concessionaires na lahat po ng local costs uh, sa project outside of the construction ay uh, sasagutin po ng uh, two concessionaires po natin. Uh, yung sa contract cost po natin, no, sa project construction, eighty-five percent po nun ay loan from uh, China Exim Bank, fifteen percent po ay uh, babayaran po ng uh, two concessionaires po natin.
Nasa twelve billion pesos ang budget sa Kaliwa Dam, pero napalaki, kaya kwestiyon ng C O A.
Nung nagkaroon tayo ng COVID nineteen pandemic, uh, na-delay tayo sa site acquisition and then yung equipment ng contractor and then, then yung mga experts nila nandito na sa Pilipinas, uh, yun yung kailangan nating bayaran, no?
Ang pangambang dagdag singil ng C O A, sabi ng M W S S, ngayon pa lang pasa na ng mga consumer.
Uh, rough uh, estimate namin is around uh, eighty-one centavos uh, per cubic meter po. Ngayon nagsimula na dahil syempre nagsisimula na nagsimula na rin naman tayo magbayad sa ating contractor. Uh, meron na tayong uh, advance payment. Lahat po ng investment uh, na makikinabang po yung ating service area, definitely sa dito po natin sinisingil sa mga consumers po natin. Uh, it would be unfair kung kukuha po tayo ng uh, budget say sa G A A na nagbabayad is buong Pilipinas pero ang nakikinabang lang naman ay yung mga uh, consumers dito sa Metro Manila.
Sa twenty twenty-eight, inaasahang matatapos ang Kaliwa Dam. Umalma ang United Filipino Consumers and Commuters. Tanong nila, bakit hindi pa tapos ang proyekto, binabayaran na?
Malinaw na ito po ay uh, pag-abuso sa mga hirap na hirap na mga water consumers. Kung advance payment, ibig sabihin, ang kapitalista ay tayo mga consumer, hindi ang Maynilad, hindi ang Manila Water. Ah, saan ka nakakita ng isang concession agreement nang nagbabayad ng mga proyekto, kahit pangarap pa lamang, ay ang mga water consumers?
Handaan niyang magpaliwanag ang M W S S sa C O A. Samantala, tiniyak ng ahensya na walang ipatutupad na water service interruptions ngayong nasa komportableng lebel ang Angat Ipo La Mesa Watershed. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.